Mag-asawang Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos hindi raw apektado sa mga paninira sa kanilang pamilya. Si Paul Montibon magbabalita.
Sa isang pahayag, ipinagtanggol ng isang grupo ang mag-asawang Pangulong Bongbong Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos kaugnay sa mga kinakaharap na paninira sa politika laban sa kanilang pamilya. Ayon kay Alyansa ng Bayan para sa Kapayapaan at Demokrasya, Chairman Emeritus Jose Antonio Goitia, patuloy raw na ipinapakita ni Pangulong Marcos at kanyang may bahay ang dedikasyon nito sa bayan sa kabila ng mga walang basehang paratang at paninira. Giit ni Goitia, nananatiling ingay lamang ang mga paratang dahil sa kawalan ng mga ebidensya. Sa gitna naman ng hamon, nananatiling nakatutok raw si Pangulong Marcos sa kanyang tungkulin ng may disiplina at malinaw na direksyon. Batay sa pag-aaral ng grupo, umuunlad naman ang ekonomiya at nagpapatuloy naman daw ang mga infrastruktura at mas maraming pamilya at komunidad ang naaabot ng tulong at serbisyong panlipunan. Sa kabila naman anya ng pananahimik ng unang ginang, kapansin-pansin na dinadamay lang daw ito sa gulo sa ingay ng politika, habang tuloy lang daw ang pagtatrabaho ng Pangulo sa tungkulin nito sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.